Aray, inay, aray, inay, makinig ho kayo.
Ano ka? Ha?
Aray, bawal kayong tumanggi din eh.
Ano ba tatanggihan mo?
Ay, sabi din eh, kukunin ko ninang sa kasal si Inay Len.
Naku, eh, lagi akong wala ha.
Lagi kayong wala? Ay, nasa saan kayo?
Lagi akong wala, lagi akong may pinupuntahan. Kagaya ngayon.
Ay, hindi na naman kayo nag-aalis eh.
Ano hindi nagalis? Kita mo, noong nakaraang araw tayo nasa Bataan, nasa sa Quezon City. Ngayon, nandito sa Lipa. Mamaya, nasa sa Tagaytay. Oh, ay hindi na ako tumimo ng bahay. Kaya nga ang ama mo'y galit na. Nabuga na ng apoy at lagi na lang daw akong wala.
<laughs> Nabuga ng apoy. Lagi kayong layas ng layas.
Oo.
Ay, ang gayon, eh, di, hindi niyo alam mapapagbigyan.
Ano ba yan?
Ay, gagawin nga daw kay Ninang sa kasal. Klase.
Masama na tanggi diyan.
Oh, eh, kaya nga kayo, ano, dapat nga kayo kinukuha.
Eh, kaso,
Kaya lang ilagi ho rin wala, ay paano? Baka mamaya eh, naku po nga ito, baka proxy, akong proxy.
di, ano, ikaw ang proxy. Oo. Ikaw.
Ay hindi, eh, schedule ninyo na naririnig ang inay para wala na ring magagawa.
Sino?
Mm-mm. Yung inay mo mas cute pa sa iyo. Don't offended inay ha. Basta nagagandahan ako sa kanya kaysa sa'yo. Hehehe. Peace. Ay, naku naman. Mau-offend? Ako? Nako, ay hindi. Wala sa bokabularyo ko yung mau-offend, mau-offend. Naku, kahit nga ako sinasabihan na, naku, hindi kita type ko, inay. Mas maganda pa ang inay sa iyo. Ayos na ayos na yun sa akin. At ako hindi maapektuhan ng mga ganyan-ganyan. Ako ay mas lalo pa natutuwa at mm, syempre may natutuwa sa inay, may nagagandahan sa inay, may nakukyutan sa inay. O, diga, dapat yun na ipagpasalamat. O, ang ganyan. Hmm, ikaw talaga. Ay, gayon, hindi ka talaga nakukyutan sa akin. Kahit ngayon. Hmm? Kahit ako magpa- magpa-cute sa iya, hindi ka nakukyutan sa akin. Kahit cute lang, kahit di ka nagagandahan. Ay, siya. See you soon. Hayaan mo, pag ikaw ay pumunta sa kape naman, pipicturean ko pa kayo ng inay, kayong dalawa. Kailan, kailan dalawa? Kahit wag na ako. Ayos lang sa akin at ako ang magiging photographer ninyo. Hmm. Ayos. Thank you. Ay.
Bye ka?
Sabi ko din eh, kung di lang traffic, pupunta dyan araw-araw kung pupuntahan si Queenay. Naku po naman, alam ninyo, meron ngang kasabihan, kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, napakaraming dahilan. At saka kapag gusto mo talagang pumunta din eh, sa cafe naman, eh, ikaw ay pupunta. Di ka ho, inay, gayon naman nga eh, kapag, kapag gustong gusto mo, eh, di kay talagang walang makakahadlang.
Yes. Gagawa ka ng paraan.
Walang hadlang.
Kahit si Bat, haharangan.
Kahit si Bat ay haharangan, haharapin. Oh. Diyos ko po, bago ngayon. Kung hindi lang traffic. Gasino na yung traffic-traffic na iyan.
Nawawala rin naman yung traffic.
Naku po naman, di kaya traffic naman, nausa din naman yan kahit papaano. At saka kapag gusto nga, may paraan. Pwede naman gumawa ka ng paraan eh. Ay naman ka naman. Oh, pwede naman kunyari traffic ngayon. Hindi naman siguro pagdating bukas, eh, gayon pa rin kahaba ang traffic. Oh, di ka? Diyos ko po, ewan ko ba.